Pagbukas niya ng pinto, sa kanya lahat nakatingin ng mga kasamahan. Kakaiba ang mga ngiti ng mga ito, kaya nagtaka siya. "Bakit po?" Takang tanong niya sa mga ito. "Sinong naghatid sa'yo, Mia? Boyfriend mo?" Sunod-sunod na tanong ni Zoe sa kanya. "Hala, hinatid lang, boyfriend kaagad? Hindi ba pwedeng nakisabay lang?" Napapailing na sabi niya sa mga ito. Binigyan agad ng mga ito ng ibig sabihin. Nagmamagandang loob lang ang tao. "Asus, eh ba't sa amin walang naghahatid na naka-sports car, ha?" Si Zoe ulit. "Oo nga," segunda naman ng ilan. Naiiling na iniwan niya na lang ang mga ito. Pagkapahinga, naglinis siya ng katawan. Hindi pa rin maalis sa isip ng mga kasamahan ang nalaman ng mga itong may naghatid sa kanya. Si Zoe lang naman ang laging kasabayan sa pag-uwi. Baka dito galing ang chismis. Kahit nasa banyo siya ay naririnig niya ang mga mapang-asar na mga sinasabi ng mga ito. Nakakahiya kapag nalaman ito ni Kyle. Inagahan niyang naligo kinabukasan. Baka siya na naman ang magiging dessert ng mga kasamahan. Hindi tuloy siya nakapagbaon. Kaya nang dumating ang tanghalian, sumabay siya kay Clark na kumain sa labas. Dahil hindi naman niya kabisado ang menu sa restaurant na kakainan nila. Hinayaan niyang si Clark ang mag-order para sa kanya. Tutal nagmagandang loob naman ito na umorder para raw sa kanya. Inaabala niya ang sarili sa pagbo-browse sa social media nang mapansin may nakatayo sa gilid niya. Dahan-dahang tiningala niya ito. "Kyle!" Bulalas niya nang mapagsino iyon. Ang gwapo nito sa suot na business suit. Ito ang unang beses na nakita niya itong nakasuot ng ganon. "Yes, baby. It's me." Nakangiting sabi nito sa kanya na nakapamulsa. Napalunok siya nang marinig ang endearment nito. Ito rin ang endearment nito sa kanya nang halikan siya nito. Hindi niya napansin na nakabalik na pala si Clark sa table nila. Nakatingin si Clark kay Kyle habang inilalapag nito ang order nila. Napakunot noo naman si Kyle nang tumingin kay Clark. Nagsukatan ang mga ito ng tingin kaya napatikhim siya. Napalunok siya nang tumingin sa kanya si Kyle ng masama. "Is he your friend, baby?" Nakataas ang kilay na tanong nito sa kanya. Nasamid siya sa sariling laway dahil sa huling sinabi nito. Napatingin siya kay Clark na alanganin din ang ngiti. Hindi pa niya nasasagot si Kyle nang magsalita ito ulit. "Baby." Kainis, isa pa, Kyle. Maniniwala na talaga akong para sa akin nga ang endearment mo. Aniya sa loob-loob.
Sino siya, baby? Anito ulit. Parang gusto niya sumigaw dahil sa kilig ng mga sandaling iyon. Siya nga ang tinatawag nitong baby. Tumingin muna siya kay Clark bago sumagot. Nakaupo na ito. Katrabaho at kaibigan ko. Sagot niya habang nakatingala siya kay Kyle. Tumango-tango si Kyle sa sagot niya. Magsasalita sana ito nang marinig nitong tinatawag ito. Sabay pa silang napatingin sa babae. Marahil empleyado nito. Formal kasi nitong tinawag si Kyle. Sinenyasan nito ang babae saka bumaling sa kanya. Nagulat siya nang yumuko ang binata at mabilis na hinalikan siya nito sa labi. Literal na natigilan siya dahil sa ginawa nito. Hindi niya akalaing hahalikan siya nito sa publiko. Natanong niya tuloy sa sarili kung anong ibig sabihin ng mga ikinikilos nito. Kagabi iyon nagsimula. Hindi niya tuloy maiwasang tanungin ang sarili kung sinadya ba nitong ihatid siya kagabi o may lakad nga ba talaga ito. See you later. Masuyong sabi nito sa kanya. Sinulyapan pa nito si Clark bago umalis. Hanggang sa pagbalik ng opisina nila, panay ang tanong ni Clark kung paano ba niya nakilala si Kyle. Kilala pala nito si Kyle. Sa bagay, sino bang hindi makakakilala sa gwapo at sikat na vocalist ng New Dawn? Napangiti si Mia nang makitang nag-aayos ng ibang katrabaho para umuwi. Hindi niya pinahalata kay Clark na excited siyang mag-out ng opisina. Sabi niya kasi dito wala siyang gusto kay Kyle. At alam na kasi nito na nagtatrabaho siya sa gabi bilang cook ng binata. Nakailang tanong pa ito kung wala ba talaga siyang gusto dito. Gusto lang talaga niyang panindigan ang sinasabing wala siyang gusto kay Kyle. Natawa siya sa sarili nang maalala ang sarili kanina. Hindi pa man time ng uwian ay panay na ang tingin niya sa orasan. Ilang beses pa siyang nagdasal na sana bumilis ang oras. Excited lang siyang makita ang binata at kung ano naman ang gagawin nito. Parang gusto niyang matawa sa sarili. Para siyang teenager, hindi mawala-wala ang kilig. Kasi hanggang ngayon hindi mawala-wala sa isip niyang ginawa ni Kyle sa kanya. Una, tinawag siyang baby nito. Pangalawa, hinalikan siya sa labi. At sa public pa. Pakiramdam niya siyang pinakamagandang babae ng mga sandaling yun. At kung nasa Pilipinas siguro sila, baka kanina pa siya dinumog ng mga fans nito sa sobrang inggit. Lahat yata ng fans nito ay gustong mahalikan ng binata. Sumabay pa siya sa paglabas nila Clark. Samantalang dati, lagi siyang nauuna lumabas ng building nila. Lahat sila natigilan nang may humintong sasakyan sa harap nila. Isa iyong Nissan Sentra. Napaawang siya ng labi nang makilala ang lumabas mula sa driver's seat. Napatingin siya sa langit bigla. Hindi naman maaraw. In fact, malapit nang mag-agaw ang dilim at ang liwanag. Pero ang Adonis na bumaba mula sa magarang sasakyan ay parang silaw na silaw sa sikat ng araw, kahit nakatago na ang araw. Bago ito maglakad palapit sa kanila ay ngumiti muna sa kanya, saka tinanggal ang magara din nitong sunglasses.
Parang gusto niyang tumakbo ng mga sandaling yun dahil sa kakaibang pukol ng mga kasamahan. May apat na Pinay pa silang kasamahan ng mga oras na yon, maliban kay Clark na kilala ng mga lalaking palapit. Alam niyang kilala ng mga itong lalaking palapit sa kanila, kaya umingay ang paligid. "Di ba si KF yan? Grabe, ang gwapo niya pala talaga sa personal." Kinikilig na sabi ni Marichu na nasa tabi ni Clark. Maging ang ibang katrabaho ay ganun din halos ang reaksyon. Siya, nanatili sa kinatatayuan dahil sa titig na titig ito sa kanya. Nakapagtataka na talaga itong Kyle na to. "Hi." Nakangiting sambit nito nang huminto sa harap niya. Napatingin siya sa mga katrabaho na abot tenga ang mga ngiti. "Let's go." Anito na ikinatigil niya. "Ha?" Luminga pa siya, baka may iba itong sinasabihan. Pero wala na siyang kasunod dahil ang ibang kasamahan ay nagkumpulan at nagbubulong-bulungan na sa kabilang gilid. "Ah, ako ba ang kinakausap mo?" Bigla niyang inilihis ang sarili ng dumukwang ito. Baka halikan siya nito. Baka lang naman. "May iba pa ba akong kakilala dito, baby?" Anang paos na tinig nito sa tenga niya. Kinilabutan siya sa tinig nito. Nailang siya sa posisyon nilang dalawa kaya umatras siya. Pero napasinghap siya nang higitin ni Kyle ang bewang niya. Napahawak ang kaliwang kamay niya sa dibdib nito. Magkadikit na ang kanilang katawan. Ang init-init ng mga sandaling yun kahit na wala naman ng araw. Napatingin siya sa mga kasamahan na kinikilig na sa mga kinatatayuan ng mga ito. Pilit na ngumiti siya sa mga ito. "Tara na, gumagawa na tayo ng eksena dito." Pabulong na sabi niya sabay tulak sa binata. Hindi nakaligtas ang mahihinang tawa nito sa pandinig niya. Narinig din niya ang pagbati nito sa mga katrabaho niya, kaya nagtilian ang mga ito. Init na init na ang mukha niya. Pakiramdam niya pulang-pula na siya. Bago pa man siya makarating sa magarang sasakyan ng binata, ay nagpatiuna na ito para pagbuksan siya. Ito rin ang nagsuot sa kanya ng seatbelt, kaya pigil ang mga hininga niya. Titig na titig kasi ito sa kanya. Nakahinga lang siya ng maluwag nang matapos nitong isuot ang seatbelt, sabay ikot na sa driver's seat. Hindi siya makatingin ng diretso dito. Ibinaling niya ang tingin sa labas. Kahit kinikilig na siya sa mga ikinikilos nito, hindi pa rin mawala sa isip niya kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo nito. Biglang naging sweet, tapos sinundo pa siya nito sa mismong pinagtatrabahuhan niya. At paano naman nito nalaman na dito siya nagtatrabaho? Naguguluhan tuloy siya. Bakit kaya? Dahil ba sa nakakitaan na siya nito? Sa tingin nito may karapatan na ito sa kahit anong gustong gawin nito? Napakunot noo siya nang ihinto nito ang sasakyan sa isang mamahaling restaurant. Kagaya kanina, ipinagbukas at inalalayan siya nito. Nagpasalamat siya kahit papano. Inakay siya nito hanggang sa makapasok. Hiyang-hiya siya sa suot niya. Simpleng t-shirt at pantalon lang ang suot niya. Tapos nakabackpack at sling bag pa siya. Pero si Kyle, hindi man lang nahiya na isama siya dito.
Siya bang tinutukoy mo?
Ani ng isang lalaking naka three-piece suit. Matikas din ito kahit na may edad na.
Yes.
Dinig niyang sabi ni Kyle habang ipinaghila siya ng upuan. Naupo si Kyle sa tabi niya.
Okay. She's simple yet gorgeous.
Nakangiting sabi ng lalaki. Sa kanya ito nakatingin.
Yeah.
Sang-ayon naman ni Kyle. Napalunok siya bigla. Hindi kaya ibebenta siya ni Kyle? Nahintakutan siya sa naisip. Inilinga niya ang paningin. Tiningnan niya ulit ang pinasukan nila. Iniisip niyang takbuhin ito mamaya kapag nakumpirma niyang ibebenta siya ng binata sa may edad na lalaking ito. Napatingin siya sa kamay ni Kyle na nakahawak na pala sa kamay niya.
Here.
Tumingin siya sa lalaking kaharap. May inilapag itong envelope sa mesa. Binitawan ni Kyle ang kamay niya at kinuha iyon. Binasa nito saglit ang nasa loob at saka ibinalik. Inilapag ng binata sa harapan niya ang envelope. Ano to? Nagtatakang tanong niya sa binata. Akmang sasagot ito nang magsalita ang kaharap nila.
It's a contract. You're working as a cook for him, right? You need to sign it, Miss Ramones. Sariling pera niya kasi ang inilalabas niya para sa sahod mo. Lahat ng expenses o kung anumang bayarin ni Kyle ay kailangang nakarecord. At patunay lamang yan na nagtatrabaho ka sa kanya. At ang perang inilabas niya ay para sa'yo.
Paliwanag nito. Sa bagay, singer si Kyle. Hindi ito basta-basta kung sino. Lahat ng gastos nito dapat nakadeclare. May mga taxes din itong binabayaran. Nakahinga siya ng maluwag. Akala niya may gagawing hindi matino si Kyle ng mga sandaling iyon. Kinuha niya ang inilapag ng lalaki na ballpen sa harap niya. Hindi na niya inabalang basahin ito. Tutal naman na-esplika na ng kaharap. Mukhang hindi ito nagbibiro. Kailangan naman talagang legal ang pagtatrabaho. Hinanap niya ang kanyang pangalan at pinirmahan iyon lahat. Pagkatapos niya, kinuha iyon ni Kyle. Hinanap din nito ang pangalan nito saka pinirmahan. Hindi rin naman nagtagal ang lalaki. Nagpakilala ito sa kanya bago umalis. Lester Mendrano pala ang pangalan nito at isa itong abogado. Ang buong akala niya ay uuwi na sila. Tinawag ng binata ang waiter at umorder ito ng makakain. Pangdalawahan iyon. Dito ka kakain? Ano pa't naging cook mo ko kung sa labas ka lang?
Rest day mo tonight. Ititreat kita, okay?
Nakangiting sabi nito at pinisil pa ang pisngi niya. Hindi na siya umimik pagkatapos niyon. Naging abala ito sa telepono. Panay ang iling nito habang nagbabasa. Tapos nagtitipa din ito. Napatigil lang ang binata nang dumating ang order nila. Hindi siya nakaayaw ng pagsilbihan siya nito. Wala namang Pilipino na naroon kaya hindi na siya kumontra.
Napatingin siya kay Kyle nang mapansing pamilyar sa kanyang binabaybay nilang daan. Uuwi na siya? Wala siyang pasok? Nagpirmahan lang pala sila ng kontrata. Sayang hindi niya makakasama ang binata kahit na ilang oras lang. Nakaramdam tuloy siya ng lungkot. Napatingin sa kanyang binata nang humalukipkip siya. Sa labas na lang siya tumingin ng mga sumunod na oras. Kalat na ang dilim. Mukhang matutulog siyang malungkot nito. Malapit na sila sa apartment niya kaya umayos siya ng upo. Nang ihinto nitong sasakyan ay kaagad na tinanggal niya ang pagkakabakal ng belt. Nagpasalamat siya dito kapagkuwan. Akmang bubuksan niya ang pintuan ng sasakyan nang pigilan siya nito.
3 araw akong mawawala.
Paalam nito nang lingunin niya. Nakatanga lang siya sa sinabi nito. Bakit nito sinasabi sa kanya? Malamang cook ka niya. Ani ng isang tinig sa isip niya. Napahiya siya bigla sa sarili. Ah, okay. Ngumiti siya dito at hinawakan muli ang pinto. Hindi pa man niya nabubuksan nang higitin siya ng binata palapit dito. Hinawakan nito ang batok niya at mariing hinalikan siya sa labi. Pilit nitong pinabubuka ang labi niya. Kaya wala sa sariling binuka niya ang bibig at binigyang daan ito upang makapasok. Tinugon niya ang mga sumunod na halik nitong mapusok. Bago pa man lumalim iyon ay naitulak niya ang binata. Nakaramdam siya ng takot bigla. Paano kung lumalim iyon? Hindi pa siya handa kapag nagkataon. Nagtama ang kanilang mga mata nang tingnan niya ito. Humahangos pa rin ito. Napahawak ito sa kwelyo ng damit nito at ini-unbutton ang isang botones habang nakatitig sa kanya.
Hindi ka nagtatrabaho tuwing gabi sa loob ng 3 araw, ha? Wait for me, okay?
Saad nito. Nahihiyang tumango lang siya dito. Gusto niya sanang tanungin ito kung saan pupunta. Sa huli hindi niya na inabala ang sariling tanungin ito. Sino lang ba siya?
Diretso ang uwi pagkagaling ng opisina.
Napatigil siya sa paghakbang nang marinig ang boses ng binata. Nilingon niya ito. Binuksan pala nitong bintana ng sasakyan nito pagkasara niya. Tumango siya dito at ngumiti. Hinintay na lang niyang makaalis ang sasakyan nito bago nagpatuloy sa paglalakad. Kung kanina nag-aalala siyang matutulog ng malungkot, ngayon hindi na. Hanggang sa panaginip dala niya ang ngiti. Pakiramdam niya teenager siya. Grabe ang kilig na nararamdaman niya. Never pa siyang pinakilig ng mga lalaki before. Ngayon lang. At isang sikat pa na lalaki ang gumagawa nun. Matuling lumipas ang mga araw. Ngayon ang araw na sinasabi ni Kyle na babalik ito. Naghintay siyang tawagan ni Vina. Tumambay muna siya sa may kainang malapit sa may HDA. 2 oras pa siyang naghintay bago nagpasyang umalis na. Umuwi siya sa apartment na malungkot. Wala siyang karapatang magtampo o magalit. Na-text na niya si Vina, wala pa daw si Kyle. Umuwi pala ito ng Pilipinas ng gabing yon. 3 araw pang muling lumipas. Walang Kyle na bumalik, kaya doon siya nakaramdam na lungkot. Umaasa pa naman siya na magiging maganda ang araw niya. Pero hindi eh. Mukhang pinaasa lang siya ni Kyle. Ang laki niyang tanga. Nagpauto siya dito.
Namalayan na lang niya ang sarili na pumayag kay Clark na mag-bar hopping pagka-out nila ng opisina. Alam niyang hindi na babalik si Kyle. Pumasok na rin sa account niya ang perang kinita niya mula sa trinabaho dito. Wala na itong utang sa kanya. Wala nang magkokonekta sa kanila ng binata. Pero ang tanga niya, umasa talaga siya. Napaismid siya ng malasahan ng alak. Wine lang siya dati kapag napapasama dito. Pero ngayon gusto niyang maglasing ngayon. Gusto niyang makalimot kahit sandali. Friday bukas, walang pasok kaya maglalasing siya. Hindi niya alam kung nakailang lagok siya ng alak. Basta nang yayain siya ng mga kasamahan sa gitna ng dance floor ay hindi siya nahiya. Ibig sabihin tinamaan na siya. Umiikot na rin ang paligid niya. Nakisabayan siya sa tugtog. Kung maharot ito, maharot din ang kilos niya. Wala na siyang pakialam ng mga sandaling yon. Panay pa ang tawa niya habang sinasabayan ng musika. Nakapikit siya habang umiindak ng mga sandaling yon. Pero napasigaw siya nang bigla siyang umangat sa ere. May bumuhat sa kanya. Alam niya dahil nakikita niya ang taas ng bar na yon. Natigilan siya sa pagsigaw nang makita ang pamilyar na mukha ng taong bumuhat sa kanya. Nakasombrero ito. Mukhang ayaw pa rin maalis sa sistema niyang binata. Nag-iilusyon na siya. Masama na to. Nasisilaw siya kapag nakikita ang mga ilaw na patay sindi, kaya naipikit na lang niya ang mga mata. Nawala na rin siya ng lakas dahil ramdam na niya ang epekto ng alak at ng antok. Namalayan na lang niya ang sariling nakaupo na sa upuan ng sasakyan. Suminghot siya dahil sa pamilyar sa kanya ang amoy ng sasakyan. Hanggang sa ganitong sitwasyon ba naman naaalala niya ang binata? Hindi na nga siya babalikan. Hindi na nga eh. Wala na siya. Paasa siya. Naisatinig niya sabay tampal sa dibdib. Damn it. Yun ang huling narinig niya bago siya lamunin ng antok.